Hmm, na. Ano yan? Ha? Hmm. Ano yung piling chicha? Piling chicha na yan, piling chicha. Yung princess na yan. Silusa naman ito. Lumalapit sa akin si B one eh. Nagagalit. Ah. Nagagalit. Dito. Psst. Dito. Hala, nasaan si ano? Hala, pinaglalaroan yung mga samba-samba. Ano yan? Bibi, hindi naman niya pinap hindi naman niya pinapatay. Ano yan? Ah, madumi na yung iyong tiyan. Eh. Beauty. Beauty, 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 beauty. Aray, aray ko, kinakagat yung aking sakong-sakong. <laughs> Mabait si Vito, baby. Hindi niya, hindi niya pinapatay. Oh. Ano yan? Bi-, ano yan, Vito? Oh. Oh, ay. Huwag mong papatayin, ha. Mabait si Vito, baby. Hindi niya pinapatay yung samba-samba. Ano yan? Ha? Mabait naman yan, ha. Vito na yan, ha. Hmm. Oo, wag mong patayin. Oo, wag mong patayin. <laughs>